Naghahanap po ako ng 10 peso coin na pwedeng bilhin sa halagang 2,000 pesos, mga coin collector. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw po mga coin collector. Bali hawak ko po ngayon ang 10 peso BSP series na brilliant and circulated condition. Naghahanap po ako nito ng year 2007 at year 2009. Ito pong hawak kong barya ay year 2007 at year 2009. Yun po ang hard to find sa 10 peso BSP series, mga coin collector. Kung meron po kayong ganitong klaseng brilliant condition na year 2007 at year 2009, i-message nyo lamang po ako sa ating FB page, Coin Collector, at bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang 2,000 pesos. Ito pong hawak ko ay year 2007 na nabili ko sa ating solid na supporter, mga coin collector. Ganyan po kaganda ang aking hinahanap na 10 peso BSP series na year 2007. Marami pong salamat kung mabebentahan niyo ako ng year 2007 na 10 peso, hard to find. Sana po yung mabentahan niyo ako. Marami pong salamat. 20 peso coin na aking hinahanap na nagkakahalaga ng 1,500, mga kaka-old coin buyer. Unawain niyo lamang pong maigi ang aking hinahanap. Magandang araw po mga ka-old coin buyer. Hawak ko po ang 20 peso coin na aking hinahanap. Meron po tayong hinahanap na 20 peso coin na hard to find. Mapapansin niyo po yung mga tuldok na yan sa paikot ng 20 peso coin. Ayan po. Karaniwan po natin nakikita, yan po, isusum po natin, ay square. Square po yung dot dot na yan na nakalagay sa 20 peso coin. Meron po akong hinahanap na pwedeng bilhin sa halagang 1,500. Kung yan pong mga tuldok na yan, meron po tayong isang tuldok na bilog. Bilog po dapat ang yung kanyang mga tuldok na yan na pwedeng bilhin sa halagang 1,500. Dahil ang kalamitan po na nakikita natin na common coin ay square ang mga tuldok na pumapaikot dyan sa 20 pesos na yan. Ang hinahanap ko po ay yung bilog na tuldok. Hindi po yung square, mga ka-old coin buyer. Kung makakita po kayo nun, babayaran ko po sa inyo ng 1,500 o higit pa. Kaya mag-message lamang po kayo. Huwag po kayo mahihiya kung makakita po kayo. Old coin buyer. Marami pong salamat.